Ball in hand na Renren. Tingnan natin mga idol kung ma-run out niya at siya ang papasok. Shout out mo pala sa kaibigan natin billiard. Okay, patuloy tayong magsubaybay mga idol sa Hill Hill Match ni Renren. Ayun. Depensa. Mm-hmm. <clears throat> Ang tahimik ng paligid. Jik B, Jik B. Wow, good. Wow, nako. Delika. Delikado na to mga idol. Kasi oh, mahilig din to umubos ng bola si Renren eh. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Pag maubos, panalo na. Pasok na sa final. No? Ang matalo, fighting for third. Wow! Nako, tamang-tama. Pabor na pabor sa preparasyon sa siyete. Huh! Grabe.
Alti champion.
Ganito talaga ang billiard mga idol. Nako, malakas masyado.
Wala pa ni siya ka-champion. Karon mo champion siya.
Hmm. Hmm, tamang-tama lang, no? Naghintay na lang si Noel mga idol, oh. Yung kalaban niya, nakatayo, oh. Wow!
Ay, daw na daw.
Ay, pabor na, pabor, pabor sa nuwebe mga idol. Pabor na pabor sa nuwebe ang winning ball ni Renren.
Ay, bugnaw kay Red Horse rin.
Wow!
City Milan Sikan.
Hey!
Disney.
Ano ba yan mga idol? Tingnan natin mga idol, ha? Baka sumablay pa mga idol. Ay! Ano, fighting for champion talaga mga idol. Fighting for champion.